Alam naman natin na malaking epekto rin ang social media sa mental health ng marami sa atin. Ano po ba ang masasabi ninyo tungkol rito?
Well, salamat, Kat. No? Alam po ninyo, lingid sa ating mga mata, mataas ang kaso ng mental health natin sa bansa. Siguro, isa na rito ay because mahilig tayo sa Facebook, mga comments binabasa natin. Kaya dahil dito, nung ako DILG, naglunsad kami with the National Center for Mental Health, yung mental hospital, at ang mga bombero. Kasi ang unang sumasagip ng buhay ang mga bombero. Ito yung nilunsad naming Kalingang Bombero Mental Health Cross Hotline. May hotline kami binigay, mga telephone number, para kung iba sa inyo may crisis o may mga kailangan dapat makausap tungkol dito, 24/7, may nakaantabay po ng mga psychiatrist at mga bombero. Ito po sa ilalim ng programang ito, may mga psychometrician at psychologist tayong naka-standby para tumugon sa lahat ng tawag 24/7. Kaya kung may pinagdadaanan kayo, huwag kayo mag-atubing tumawag sa hotline. Ito, ipa-flash namin, no? Ang number niya is 0962-458-4 at ng BFP. Ang mental health ay mahalaga at handa tayong tumulong anumang oras.
Ang galing yan, Attorney Abalos. Kasi nakakatuwa rin na meron tayong ganitong na-create na program po, no, na handang tumulong para sa mga nangangailangan nating kababayan 24/7. Tama po?
Yes.
Yes. Sa panahon ngayon talaga, mga netizens, sobrang halaga na tama ang paggamit natin ng social media.